Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano TV 29 po, para mag-discuss ulit ng another coins. Isiselling natin kung magkano na ang kanyang mga presyo po. Ayan. Magandang hapon po kung saan kayong panig ng mundo po, lalo-lalo na ang ating mga kolektor. Ayan po. At numismatist ng Pilipinas kung saan kayong dako ng mundo. Lalo-lalo na rin ang aking mga subscriber po. Thank you so much po. Ayan. Yun namang hindi nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at malaking tulong na po sana yan kung pipindutin nyo ang ating notification bell, like and share, and subscribe po para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Pag hahawak nyo na ang isang coins, mahal pala, hindi nyo po alam. Ayan po, dito nyo lang po malalaman kung gaano halaga ng ating mga coins. Ayan po. <clears throat> Excuse me po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay ang 5 centimos, mga maliliit na barya ang ating dinidetalye sa araw na ito. Ayan. Pahinga muna tayo sa mga word coins. Ang pag-usapan po natin ngayon ay ito po, ang year 2016. Ayan. Error coins. Error coins yan kasi hindi na nakikita gaano yung kanyang year 2016. Paburado na po. Ayan. Kaya error. Nilagyan natin ng error coins. Ayan. Pati doon sa kanyang likod, ayan po, nabubura na rin. Hindi na makita yung kanyang mga year. Bago tayo magsimula, kilalanin mo muna natin siya siyempre. Issue po, Philippines po, period, Republic, 1946, up to date po. Type, standard circulation coins, years, 1995 hanggang 2017, value, 5 centimos po. Currency, piso, 1967, up to date po. Composition po nito ay copper plated steel, namamagnet po yan. May bigat po itong 1.9 grams, may haba po itong 15.5 mm. May kapal po naman po itong 1.52 mm. Ang hugis po, round with a round hole. Orientation, middle alignment, number, and dash 1684. Reference number, KM-268. Ang nakalagay po, kung tawagin yan, yung nasa kanyang likod, ito po ay Central Bank of the Philippines. Ayan. Ito po ay error. Wala po, oh. Malabo ang kanyang mga detalye. Dako tayo sa kanyang price. Doon sa ating, kung tawagin pala ito ay large script of both side. 2 7% lamang ito. Ayan. Maliliit ang percentage ng mga 5 centimos natin. Ayan, wala pang mintage ito kung ilang piraso po ang ginawa ng Bangko Sentral. Wala pa sila ibinibigay. Pero may selling price na doon sa ating numista. Ang kanyang very fine 31, extra fine 31, almost uncirculated 31, at uncirculated nito ay 40 pesos.
Dako naman tayo sa kanyang price doon sa ating ebay.com. Nakita na natin, nakita tayo doon ng nagbebenta nito ng $6.93. Mahirap na po magtingin-tingin ng presyo ng mga ganitong 5 centimos po. Ayan. Doon po sa Carousell PH po, may nakita tayo nagbebenta nito ng per piece po ay 250 pesos. At saka isang 100 pesos. Wala na tayong may detalye. Dalawang klase lang ang presyo ang ating nakita. Ayan, so hanggang dito na lamang po ang aking vlog. Magandang hapon po sa ating mga kolektor na numismatist ng Pilipinas, senior citizen, ang aking mga subscriber po. Ayan, thank you so much po sa lahat and God bless.